Na ang idolo mo, ang hinahangaan mo, ay ka-eksena mo ngayon, ay kasama mo sa isang show?
Ay, ang sarap po ng feeling kasi, yun nga, iniidolo mo, tapos siyempre, ako kasi fan ako ng mga action, pinapanood ko po dati since bata ako. So, halos lahat ng action star dito sa atin napapanood ko. Kaya rin siguro ako mabilis natuto na mag-action dahil naging parang peg ko sila.
Okay.
So, nung nakatrabaho ko si Senator Bong, sobrang nakakatuwa dahil hindi ko in-expect na napaka-cool niya lang pala at napaka-jolly ni Senator Bong. Parang magbabarkada lang sa set. So, nung una na-intimidate ako, may natatandaan nga ako, una eksena namin, parang sabi ko, bigla akong nawala kasi first time namin, yun talaga yung first scene namin, nawala ako sa linya.
Nawala sa linya.
Tapos sabi niya, okay lang, okay, okay lang, okay lang. Pero alam ko, kinabahan ako. Tapos nung nakapag-usap na kami, so ang bilis na ng mga eksena namin, nagagawa na namin ng mga, yun.
At sumunod na doon yung mga duwelo. Anong duwelo yung baril?
Ay, yun, ganun po.
Ganon? O, talaga?
Opo, may baril, may suntukan, hindi na maiwasan yun.
Pero yung mga eksena na ginawa nyo, ang gamit yung baril.
Baril po, both, lahat po.
O suntukan ito. May mga suntukan kayo ni Senator Bong?
May suntukan po yan.
Meron?
Opo, opo, opo.
Oo. Talaga, paano? <laughs> Yung sabi ito, ano, hindi ko pa nga, hindi nga, subukan lang natin. Hindi, hindi. Di ba ang mga action stars, meron silang routines. Meron silang, okay.
Opo, opo. For example, ito tinuro sa akin ni Senator Bong eh, para yung daya, yung walop na tinatawag, so parang ganyan lang. Yan, yan, yan. Para kasi tatama ka, so para for the camera purpose, hindi ka papatama.
Okay. Ano yan, magpapatama ka?
Ayan. Yan, yan, oh, yan.
Oh, pwede mong, gano'n.
Yan, sa tiyan.
Pak, ba, marunong ako.
Yan. Tapos, pak.
Ano ka?
Ayaw kitang hawakan sa ulo kasi, oh, delikado eh.
Sige lang, okay lang. Hindi, okay lang. Dandahan lang, dandahan lang.
<laughs> Oh, dandan lang.
Yung ano.
Okay. So, okay.
Sige, okay, okay.
Pak.
Pak! Pak! Ala ka?
Pak.
Pak!
Ayan na. Tapos,
Gumano naman ako. <laughs> Parang hindi pa, <laughs> parang hindi pang action sa isa pa, isa pa, ulitin natin.
ito mataas ang respeto ko sa'yo. Ninong kita.
Oh, inaanak ko ito.
Ninong mo.
Jana, inaanak ko yan.
Ano.
Nakita niyo yung move ko, yung parang kakaiba, no? Pero ngayon, hindi, hindi.
Oh, yeah.
Alam ko yan. Okay, go!
Okay, okay. Sige.
Pak! Pak! Pak!
Ayan na. Gusto mo pa?
Ako naman.
Yun. <laughs> No, talo na ako. Yun na. <laughs> Ang galing. Ang galing, action star. Yun mo, action star, action star.
Nakakapagod maging action star. Pero hindi lamang si Senator Bong ang mga kasama mo dito.
Opo. Opo.
Kasama rin si Beauty.
Yes, opo, si Beauty.
Kasabayan mo. So, kumusta? Maingay kayong dalawa? <laughs>
Siyempre naman si Beauty, wala naman talaga, laging maingay naman talaga yun. Pero <laughs> gano'n pa rin. Sobrang happy ko and alam mo yun, Tito Boy, parang kung babalikan namin yung 2008 na magkakasama kami, parang kung isipin namin yung buhay namin, nagkukwentuhan na kami, ang layo na. Ang layo na. Pero alam pa namin na malayo pa.
Ganda naman nun. May tanong ako. Halimbawa, ang isang kaibigan na matalik, katulad ni Beauty Gonzalez, when you guys are required na maghalikan, how difficult is that?
Hindi naman, oh, hindi po, hindi.
Ah, hindi?
Hindi, parang mas madali nga kasi, for example, kukwentuhan kami, kahit sa blocking, nagkukwentuhan pa rin kami, tapos magkikiss lang.
Talaga? Hindi, pero pag kiss na, siyempre maglalapat ang inyong mga labi.
Opo.
No, hindi. I mean, how is it? Walang ilang?
Wala, wala po, wala, walang ilang.
Ah, okay.
Wala, wala.
That's an actor.
Yes po.
Talagang pag sinabing action.
In character ka na eh, pagdating, in character eh. So, wala na.
Ah, okay.
Wala nang ilang.
Ang akala ko kasi pag close friends, parang dali, matatawa ka or
Feeling ko mas mahirap nga yung pag hindi ka makilala or may past kayo.
pag hindi kayo magkakilala.
Yes mo, medyo feeling ko dun medyo nagkakaroon ng ilangan kasi syempre.
Ayun. So, kanino ka nahirapan magkaroon ng kissing scene? Kanino ka may past? Hindi. <laughs>
Ito boy, ito yung singsing ko. <laughs>